Nasa 239 na estudyante galing sa iba't ibang mga kolehiyo at unibersidad ang nabigyan ng tig-25,000 piso sa ginawang Student Monetary Assistance in Recovery and Transition o Smart Payout, hatid ng Ako Bicol Party List na idinownload sa Commission on Higher Education o CHED para ipamahagi sa mga kolehiyong estudyante. Galing pa sa iba't ibang mga lugar sa Kabikulan ang mga naturang estudyante para mag-claim ng nasabing payout na magagamit nila sa darating na school year. Marami ang nagpapasalamat na estudyante dahil sa tulong na ito sa edukasyon ni Congressman Zaldy Co, Congressman Attorney Jil Bongalon at Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Pido Garbin. Ayon sa mga estudyante, kanila itong magagamit sa mga susunod na taon at kanilang matutustusan ang kanilang mga pangangailangan sa kanilang eskwela.
Siyempre po, sa pag-adal mo po, makakatabang po talaga ini sa, lalo na sa course ko po na sa agriculture engineering po, medyo magastos po talaga and financially stable din po kaya kami. So, ining ano, ining assistance na ini po, makatabang po talaga to sa
Maugma po, ta makakatabang po ini lalo sa pagklase po.
Thank you po sa assistance. Sobrang laki po ng tulong nito, lalo na po sa akin po na mag-e-enroll po ngayong this year. Yun lang po. Thank you po.
Ang pagbibigay ng tulong sa mga estudyanteng mahihirap ay hindi lamang isang obligasyon, kundi responsibilidad ng pamahalaan. Sa pamamagitan ng tulong na ito, binibigyan natin sila ng pagkakataong makapagtapos ng paaralan, pag-aaral, magkaroon ng sapat na kaalaman at maging handa sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Ito'y nagiging daan para sila ay makapag-ambag sa pag-unlad ng kanilang pamilya, komunidad, at ang buong bansa. Kapag ang isang mag-aaral ay nagkaroon ng pagkakataong makatapos, hindi lamang siya ang makikinabang, kundi pati ang kanyang pamilya. Magkakaroon sila ng mas malaking tsansang makahanap ng maayos na trabaho, magkakaroon ng mas mataas na kita, at magkaroon ng mas magandang buhay. Ito rin ay nagiging inspirasyon sa iba pang kabataan na magpupursige at mag-aral na mabuti.
Kami sa Ako Bicol Party List, subok nyo kami. Simula pa lang na tumutulong na kami sa kapwa Bicolano at hindi na kami magsasawang tumulong at gumawa ng proyektong ikagaganda ng Bicol at ikakaangat ng buhay ng mga Bicolano. Hindi lang po sa Bicol lang ginagawa nating mga projects, kundi